At, <laughs> at magbahagi at hindi ba natin siya papakinggan at iinuhin ba natin ang kanyang mga masamang mga gawain?
Okay. Okay. Yan, oo nga naman.
Kung wala ba siyang karapatan na gano'n?
Oo.
<laughs>
<laughs> Okay. Okay, so ayun po, sinong gustong magsusog sa ating ah, tanong sa oras na ito? Sino pong gusto?
Ayan si Sis Rebecca, nakataas po.
Okay. Mm.
Okay po. Eh, tayo naman po lahat, mababa, mataas, pare-pareho sa paningin ng ating Ama. Kaya lahat po tayo may karapatan na ibigay yung para sa atin. Kumporme na lang po siguro yun doon sa tatanggap. Halimbawa, hindi maganda yung kanya ibinigay, kumporme yun doon sa tatanggap kung ano yung kanyang dala-dala. Pero lahat po ay mayroon ng karapatan. Hindi ngayon at siya ay hindi mabuti, hindi mag, walang, o hindi maganda yung kanyang ugali, eh, puwera na siya. Lalo na po sa ating mag-aaral. Ang, ang sa atin ay idinidevelop yung pag-ibig sa ating kapwa. So, kung gusto po natin na tayo ay makapag-akay, hindi po ba ang hahanapin natin, hindi yung mabuti na, kung hindi talagang yung kailangang akayin. So, sa parte pong yun, ang tangi ko lang pong sagot, meron pong karapatan. Kumporme lang nga po doon sa kung paano mo ito tatanggapin, kung paano mo siya bibigyan, kung paano mo siya gagabayan. Yan lamang po. Maraming salamat.
Na, ah, ah, dagdag katanungan, nararapat ba doon sa tao na iyon na magpahayag? Nararapat ba? O, at ano ang ang dapat na na isaisip ng mga ng nakikinig doon sa tao na iyon?
Ano po, kung ito halimbawa sa isang pag-aaral, halimbawa sa gawain natin sa sentro, kung meron po, kasi by situation po para sa akin, situational yun eh. So, kung halimbawa sa loob ng sentro, tatawagin siya at magsasalita siya ng hindi karapat-dapat, siguro po ang kailangan pigilin para sa akin. Ihayaan po natin, pero kapag ka po yung hindi na talagang karapat-dapat dahil marami po yung nakikinig eh. Hindi naman po ang lahat ay marunong umunawa, hindi naman po ang lahat ay marunong na tumanggap. So, doon po siguro sa sandaling yun, kung nasa gawain, kailangan po ay pagsabihan o kaya ay pigilin dahil hindi po ito makatutulong at ma- hindi magiging fruitful. Pero after that, pwede po siguro merong isa na pupunta sa kanya at siya ay siya ay bibigyan ng gabay, siya ay bibigyan ng salita na pupwede na makapagpabago para sa kanya. So, yun po yung sa akin.
Doon naman po sa parte ng nakikinig, ano ang dapat niyang isaisip at saka uh, gawin?
Ah, sa akin po, kung ako po yung nakikinig, eh, yung mabuti, para, kasi ang lagi ko pong layunin sa sarili ko, kunin ang mabuti at yung hindi mabuti na aking napapakinggan, itabi ko sandali. Kasi makatutulong din yun eh, para sa akin dahil mayroon ng pag-aaral na ibibigay sa akin. Pero doon po sa iba, siguro po ang pinakamaganda kung hindi magiging mapayapa para sa iyo yung napapakinggan mo, edi ignore mo na lang. Huwag mo pong pakinggan kasi wala naman tayong karapatang humatol eh. Dahil tayo man nagkukulang din sa sarili natin. Siguro, yung kalagayan niya, baka yun lang po talaga yung siya. Kumbaga may kani-kanya po tayong ugali. Merong tao na iyon talaga yung kanyang natural. Eh, hindi po natin siya ngayon mahihingan ng para sa atin kasi iba siya, iba naman po tayo. So doon sa nakikinig, kung hindi niya gusto, eh di tumahimik siya. Silence, yun po yung pinakamaganda. Yung silence sa sarili mo. Huwag na lang po natin ibuka yung bibig natin na tayo din ay gagaya sa kanya. Hindi po tayo kailangang mag-stoop o yung, yung sumunod doon sa standard niya. So, yun lamang po.
Karapat dapat po ba siyang magpatuloy sa kanyang mga gawain na uh, kung, kung uh, nakikita naman natin na ang kanyang mga hangarin ay mabuti at hindi naman magaspang ang kanyang mga pananalita, uh, nararapat po ba siyang magpatuloy?
Siguro po, kung ang kailangan, eh makita natin yung talagang makinis, talagang malinis, para po ba yung sa tabla o sa kahoy, kung gagamitin po natin yung kahoy na para sa ating bahay, hindi natin hahayaan na ito ay yung maligasgas, kung hindi, pabubutihin pa natin siya, pakikinisin natin yung kahoy. So, kailangan po siguro magkaroon siya ng pagbabago. Pero bago po mangyari yung pagbabago, mayroon po sigurong isa na magpapa, magpapakilala sa kanya kung ano yung siya, kung ano yung kailangan na baguhin pa. So, yung pagbabago po ang kailangan, hindi po kailangan na manatili sa ganun dahil yun yung kanyang.
Okay.
Ah, okay po. Ah, um, gusto po din naming marinig ang kapatid na Len kung ano ang para sa kanya sa katanungan ni ah, Brother Paul. Pag,
Ah, ang ganda ng katanungan.
Mhm.
Ah, ang pumapasok sa akin ay dalawa o maaaring maging tatlong bagay. Um, here is the responsibility of uh, a possibly an officer o kung sino man ang maaaring magbigay ng pahintulot upang upang bigyan ng kapahintulutan ng isang nag-aaral.
Mhm.
So isa yon. Pangalawa ay ano ba ang iminumungkahi natin bilang pag-aaral sa at, sa loob ng ating aralan? Ano ba ito? Ito ba'y sarado o ito ba ay bukas? Ano ba ang in, i, i, inihahayag natin sa ating aralin? So, iyon ay pangalawa. Ang pangatlo ay ang sa mga nakikinig. Um, ang isang namumuno, kung masyado niyang pino- pinoprotektahan ang kanyang ah, pamunuan, ah, subalit hindi niya nakikita kung ano ang ang implikasyon ng overprotection. Hindi niya nakikita na yung nasa labas ay pwedeng kapulutan ng aral at pwede namang ah, matuto din naman yung nasa labas sa pamamagitan ng openness. Saan nga ba nanggagaling ang pag-ibig? Ito ay pwedeng maramdaman ng isang tao. Hindi sa pamamagitan ng we are so very protective about the, halimbawa, mga, mga sisiw natin, that we don't want any one of them to get astray. Where in fact, doon pwedeng matuto ang mga sisiw. Um, ang isang bukas na pag-aaral, bukas ang kaisipan, bukas ang kaalaman. Doon lalong lumalawig ang kaisipan ng bawat isa. It's not in the seclusion and overprotection of things. Kasi kapag ka ginawa natin yun, doon lang tayo sirkulo pwedeng matuto. Not from outside and penetrating outside of us. Ang sa akin ay ito, kung ang isang namumuno, ang kanyang pamantayan ay bukas, ang pag-aaral ay bukas sa lahat.
Ang aralin ay sa sarili at kung paano uh, lalong ilalawig ang, ang, ang kaisipan, ang, ang aralin sa tao. Hindi dahil sa, oh, ito yung aralin natin, dapat ito lang. We will never grow that way. Ang kinakailangan ay bukas ang kaisipan, bukas sa pagtanggap. Kung halimbawa, may dumating na kakaiba, we should be the one understanding this person na mayroon siyang dala-dala sa kanya na maaaring hindi angkop o hindi uh, hindi kagaya nung ating ginagawa. Pero when you see that as an opportunity, you will not judge this person. You will rather embrace them who they are. Kasi yun ang angkin nila. Yun, naroon sila. But how do we blend? How do we then blend and understand each other? Kasi sa pamamagitan ng bawat isa, we grow together. Not separately, not by condemning others, but when we blend together, we see the goodness of others in them. So when we see the goodness in them, we learn na kung, kung ganito ang ating kapwa, ano kaya ang pwede kong maibahagi sa kanya? Ano kaya ang pwede kong magawa? Kung nasa saan siya, maaaring nararamdaman ko at naiintindihan ko kung nasaan siya. Yun ang gagawin kong tulay upang magbukas palad at maaaring iabot ko ang kamay upang kung nasaan man tayo, ay pwede natin siyang maakay. Here is the opportunity na marami sa mga kapatiran na nasa sa labas ng lunduyan o ng kapatiran na naghahanap, but they don't understand how things are. Kasi ang nararamdaman nila, seclusion, nararamdaman nila sufferings. Ang alam nila ay life is so unfair. Kasi nga hindi nila nauunawaan kung ano ang buhay pa. Ah, nandun sila sa tangay at agos ng buhay na kapag ka may ginawa sila, para silang uh, dagok, dinadagukan. They don't understand what life is all about. Tayong nakakaunawa.
We need to reach out to these people. So sa katanungan na, nararapat ba na bigyan ng oras sa pagkakataon ng sino man ang sa akin, kung bukas ang lahat sa pag-aaral, wala, walang hadlang upang di mabigyan ng pagkakataon. Dahil kapag ka narinig ko kung ano man itong kanyang ibabahagi, magiging pag-aaral sa akin iyon. Aking nanamnamin, aking titimbangin. Ganon dapat ang pag-aaral, hindi yung ito lang, dito lang tayo, at hindi ang sa iba. Hindi ganon. Dapat ay bukas. Dapat ay natututo tayo. Dapat ay kung ano ang nasa harap natin, handa nating tanggapin kung ano ito. So sa pamunuan, malaking responsibilidad ito. The leaders that are, are right now possibly are trying to, uh, protect yung mga kagaya nga ng alam natin na hindi tayo pare-parehas ng antas ng aralin. Subalit, kung sa umpisa pa lamang ay binuksan na natin ang kaisipan na ang aral ay maging bukas. Ang aral ay kailangan maintindihan na maunawaan natin ang ating kapwa, kung paano natin inuunawa ang ating sarili. We will never judge other people. But until then, na may pangunawang bukas, we will forever be, sinasabi nating, kailangan ganito muna kasi may mga bago tayong kasama. It should not be. Kung ang ating pangunang bukas sa mga bago, aralin ng sarili, maraming mga da- dadaan sa ating pang- paningin na hi- maaaring hindi natin magugustuhan pero kailangan nating aralin sa sarili natin. Yun ang sa akin. Because kung sino man at kung ano man ang dala-dala ng bawat isa, mayroon at mayroon pa rin tayong pwedeng matutunan. They all give us lessons to learn sa ating sarili. At kung hindi natin iyon i-welcome or accept, then we're missing a lot in, in this lifetime, the lessons of this lifetime. Yun lamang po. Maraming salamat.
Maraming salamat po, Sister Len, sa napakaganda rin ng inyong mga uh, pagpapaliwanag. Uh, bago po ang lahat, gusto ko pong i-welcome si Sister Helen. At uh,
Yeah.
Kain.
Oo.
<chuckles> Ito ulit.
<laughs> Welcome po at ah, Sister Helen.
Welcome po, Sister Helen.